and let them speak their minds. Okay? So your question is, Paano mo magagamit ang iyong online presence upang ipromote ang turismo ng Cavite? Again, paano mo magagamit ang iyong online presence upang ipromote ang turismo ng Cavite? Ngayong panahon, lahat ng tao ay gumagamit na ng social media as at as a Bachelor of Science in Tourism Management student, ang turismo ng Cavite ay kaya kong palawakin, palawakin upang ibahagi ang aking knowledge at edukasyon para ispread ito sa social media. At kaya ko itong palawakin through tourism videos, online posting, at aking personal experience dito sa Cavite. Dahil sa kabite, hindi lang ito basta destinasyon. Ito ay isang pakiramdam. Ito ang aking tahanan. Maraming salamat po. Thank you so much. Oh so breathe in, breathe out. You look so okay. stunning. Eh. Okay, kinakabahan ba? Medyo kinakabahan po, pero ilalaban ko pa sa hindi yung mga family ko. Ito ang question mo. Bilang reyna ng turismo, paano mo gagawing inspirasyon ang kasaysayan ng kabite sa makabagong bagong henerasyon? One more time. Bilang reyna ng turismo, paano mo gagawing inspirasyon ang kasaysayan ng kabite sa makabagong generasyon para po sa akin, ngayon pa lamang po ay nagpapasalamat na ako sa Organization ng Reina ng Turismo. Sapagkat alam ko na sila ay magiging kapanalig at katulong ko upang maging katulong ipahayag sa apat na milyon at tatlong daang mga kapitenyo na ang mga kapitenyo ay may samutsaring sa mga turist, turis, turist spot, delikasiya at makasaysayan. Ipapakita to sa pamamagitan ng Reina ng Turismo Vlog. Na ang turismo ng Cavite ay tamang babalik-balikan. Ang pagkain natin ay tamang babalik-balikan din sapagkat lagi nating tatandaan na ang Cavite ay ang bagong puso ng makasaysayang Pilipinas. Magandang gabi, mga ng turismo ay hindi lamang tungkol sa ganda kundi pati pati sa layunin. One more time. Paano mo ipapakita na ang pagiging reyna ng turismo ay hindi lamang tungkol sa ganda kundi pati sa layunin? May papakita nito sa paggamit sa ating kaalaman upang may bahagi, hindi lamang dito sa Cavite, kundi sa buong Pilipinas, kung ano ang ganda at tanyag nito. Dahil naniniwala ako ng tunay na, ng tunay na pagdiriwang ng isang kabitenyo ay meron tayong puso mong paalaga bilang isang tao at Kaya po ako, nakarating po ako sa pollution part ng competition ito. Ngunit talagang tutin po ako sapagkat so, marami po sa aking mga kaibigan pa pa ay hindi hinala na, na makarating sa dito yung konfliksyon. Truly a premium raising every four um, of also as a routine. So are you ready for your question? Yes? You can now pick your card. Ang gagaya ng party nito. <laughs> <All right. laughs> This is your question. Kung bibigyan ka ng pagkakataong i-promote ang Cavite sa isang international stage, anong aspeto ng lalawigan ang uunahin mong ipakita at bakit? One more time. Kung bibigyan ka ng pagkakataong i-promote ang Cavite sa isang international stage, anong aspeto ng lalawigan ang uunahin mong ipakita at bakit? Ang una mong ipapakita sa kanila at ipaparamdam ay ang pagiging mabuting tao. Sapagkat so, dito pa lamang sa lang ng turismo, ginawa ko ang lahat at ipinigay ko at ipinakita ko kung sino ang totoo na Kaya marami akong kaibigang kandita Na ngayon ay nanais ko rin pakamtan kung ano at kung nasaan ako. Kaya uunahin ko na iparamdam sa kanila ang pagiging mabuting tao at pagmamahal ng kapwa-tao. Sapagkat so, naniniwala ako na until we bring the same day, The same air until we drink the same water and until we eat the same food, we are all humans. Thank you. Thank you so much. person who's supporting me even from the start, especially my yeah. family and friends and my designer who made my dream come true. Thank you so much. Such awesome. an amazing yeah. job. Also, of all, the designers of our industry are the go, And then, it's up to you! Okay, and Shanna's got it. I know she's feeling all the nerves right Ang final question again where you go bilang isang kabedenya, paano mo mapapanatiling buhay ang mga tradisyon ng ating lalawigan sa gitna ng makabagong panahon one more time bilang isang kabedenya, paano mo mapapanatiling buhay ang mga tradisyon ng ating lalawigan sa gitna ng makabagong panahon bilang reyna ng turismo kapinde, isa itatagoyin ko ang mga proyekto tulad ng lakbay pamana, isang kilos sa batangan. the force that transform our hope into reality. Magandang gabi po.